Yo, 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 yo. Yo, what's up mga ka-idol? Good morning. So, araw ngayon ng linggo. Linggo is a Sunday. A Sunday. So, ang oras natin ay, time is check is seven forty-seven ng umaga. So, tayo ay pupunta muna sa tindahan at tutulungan muna natin si Michelle magtinda kasi marami daw siyang isda. Mahirapan siya pag mag-isa lang siya. Kaya kailangan nandoon ako mga ka-idol. Alright, tara. Let's go. So, mga ka-idol, eh, matulog pa yata. Oh. Kukuruk. Ay, ito. Manok San Pedro. Nandito na si Pungay, King. Umuwi na si Pungay. Kanina ka pa? Dinala niyo pala yung ano, electric fan. Eh, dinala ko nga ito doon kasi steady nito doon. Alright. So, may dala tayong electric fan ko pang mainit doon sa tindahan. So, malapit na tayo mga ka-idol sa tindahan. Lalakad lang tayo kasi walking distance naman to eh. Right. So, nandito na nga tayo. Baba.
Meron na, meron pa yan, Nay. Oh, meron naman si nanay.
Ba, may ano ka na? Ano ba yan? Kala ko lisensya ng tindahan. <laughs>